Ma'am, okay lang single dad?
Yes, okay lang. Hindi naman issue pagiging single dad.
Sir, si Ma'am Kara ay 30 years old, single, wala pang anak.
32.
Ah, 32, gulang ka na pala. Nakailang boyfriend ka na at the age of 32, madam?
Isa lang.
So, tanong, buo pa? O may gasgas na?
Siyempre may gasgas na. First boyfriend ko yun for 8 years.
Okay lang to, sir?
Pwede po.
Sige, sir, baka may tanong ka kay ma'am.
Ma'am, payag ka ba sa isang single dad po?
Opo.
Eh, kung ano po, kasi taga Mindanao po, pero nandito sa Manila.
Okay lang yun. Nasa Saudi naman ako eh. Ilang taon na anak mo?
10 years yung panganay, tapos 7 yung pangalawa.
Gusto mo ako na mag-alaga sa anak mo?
Depende kung magkasundo tayo. Kasi ayaw ko rin na
Pag uwi, mahirap kasi pag LDR.
Kasi Ayaw ko rin kasi na maloko ako ulit at saka maiwan ng sa tabi.
Pero depende naman sa tao. Same tayo. Kasi yung first boyfriend ko na 8 years, naloko din ako. Kung kailang pauwi na ako, saka naghanap ng iba. So ayokong maranasan ulit yung depression and then yung masira yung mental health ko ulit. So ngayon, kaya pumapasok ako sa TikTok kasi nga sobrang hirap pag alam mo na.
Yun lang.
Muslim ka ba?
Hindi po.
Ah, okay. Alam ko Muslim ka eh.
Hindi.
So ikaw, ilan yung naging ex mo after nung sa wife mo?
Wala po.
Ah, di ka nag-girlfriend ulit? Nag-try ng bago, ganon?
Hindi, parang natakot kasi ako.
Bakit?
Yung binigay mo na lahat, tapos kulang pa rin sa kanya.
Sa akin mo bigay lahat.
Yun lang. Pag,
<laughs> Ibabalik ko ng sobra sa'yo.
pero hindi ko pa masabi ngayon na maibigay ko sa iyo lahat. Kaso, wala ka pa sa tabi ko.
Ibigay mo lahat pati buhok.
<laughs>
Pasipsip mo pati libag.
<laughs> Hindi ko muna. Ano ba Ano ba hanap mo sa isang babae?
Ako magti 3 years. Mag 3 years na kasi ano.
Ano ba hanap mo sa ano?
Yung ano lang, yung responsable lang po. Tapos, yung maalaga.
Ah, okay. Kaya ko lahat yan.
Oh, siyempre, lahat ng tao kaya niya gawin yun. Kaso, pag hindi mo na mahal yung asawa mo, hindi mo na yun kaya.
Alam mo,
Binaliwala mo na yung lahat.
Oo, madali naman gawin talaga yun.
Ginagawa naman nila lahat eh. Sa umpisa lang, pero sa huli hindi na.
Pero pag mahal mo naman kasi, pag mahal mo talaga yung isang tao, kahit ano kaya mong gawin eh. Yung mga imposibleng bagay na gagawa mo.
Oo.
Sa 3 years ko na ano na naghiwalay kami ng asawa ko, ni isa wala akong nahanap para ano. Ba na ano na ako ba, na takot na ako ulit mag ano.
Ako ayoko nung ano, ayoko sa lalaki yung nananakit talaga. Pero okay ako dun sa mas gusto ko yung responsable talaga. And then, syempre, medyo may pagka-clingy sa akin, ganun.
Siyempre yun ang hinahanap natin.
Pero yung nananakit, ayoko talaga.
Yun naman yun naman dapat yung ano na gawin natin sa ano natin, respetuhin natin yung babae at saka wag mong siyempre hindi mo maiwasan sa lalaki may pagkapasaway din kung ano.
Oo. Mapababae naman, mapalalaki, may pasaway talaga. So, sabi nga nila daw, parang nasa partner mo rin yun kung paano itrato yung
Ay, teka.
Oh.
partner mo. Ganun din magiging reflection niya sa'yo.
Pero yung ayaw ko lang ko sa ano sa relasyon yung may tinatago ka na habang wala yung kapartner mo.
Siyempre, nandun na yun sa inyo kung pagkakatiwalaan niyo ng husto yung isa't isa.
Ang hirap kasi i-share yung mga nakaraan. Tapos sa pangalawa mo, tapos sa pangalawa mo, tapos sa pangalawa mo, yun pa rin ang gawin sa iyo.
Hindi, wag, wag, wag dito.
Nakakatakot naman.
Sa panahon kasi ngayon, mahirap magtiwala talaga.
Huwag ka maghanap. Natakot ka pala eh.
<laughs>
Takot kayo parehas, ba't kayo naghahanap?
Hindi sir, natakot lang kami na ano ba?
Hindi ako takot. I mean, okay na ako pumasok ulit.
Natakot lang kami sa mga maling tao ba?
Hindi nyo malalaman kung tama o maling tao yan kung hindi nyo susubukan.
Natakot lang kami sa maling tao. Hmm.
Natural lang na matakot ka.
Yun, yun. Opo, opo.
Pwedeng matakot, pero wag maging duwag. Ha?
Hmm.
Maging duwag, wag, 'di ba? Pwede kang matakot pero wag kang umatras.
Tama, pero tama ka.
Wag kang sumuko, wag kang tumigil.
Tama ka naman sir.
'Di ba?
Kaya nga. Kaya ako, okay na ako. Like, sabi ko nga, pwede, susubok ulit ako makipagrelasyon para in case naman na ano, alam ko na yung pagkakaiba ng ano, and then alam ko naman nasa tao na rin ako paano maiiwasan yung mga bagay-bagay na nangyari before.
Mm.
Opo.
Tama yan, ma'am. Oo. Ah,
Kasi nga, hindi naman kasi lahat is pare-parehas.
kasi lumilipas ang panahon, kailan ka pa makapag-isip ng ganyan kapag 40 ka na?
Kaya nga, napapag-iwanan na talaga ako ng panahon.
Baka pagbukas na yan ng partner mo, hindi na nakangiti yan.
32 na ako, wala pa akong asawa at anak. <laughs> May sapot na.
Baka
Cactus na nga ako dito sa Saudi.
baka pagbukas, nakaganyan, ano.
<laughs>
Tagilid na.
Bukas na ako ng gate.
Cactus. Cactus na ako dito sa Saudi.
I-follow mo na lang siya, sir. I-follow mo na lang siya, ma'am.
Nabubuhay kahit walang dilig.
Opo, opo.
I-follow niyo na lang isa't isa. Ma'am, Car.
Opo, opo, sir.
Sige po, sige po.
Okay na? Thank you.
Okay na.
Hindi kita ma-follow, ma'am.
Thank you, thank you din. Thank you sa inyo.
Hindi kita ma-follow, ma'am.
Request ka po. Request ka.
Private yata. O hindi ma-follow.
Oo, request ka na lang.
Okay na? Naka-private nga ni. Request ka nga ni.
<laughs> Nagagalit na.
Okay?
Sige na, sige po.
Okay na po, sir. Salamat po.
Okay.